Maraming tsuper at operator ang natuwa ng pinalawig hanggang sa Abril ang pag-a-apply para sa consolidation sa ilalim ng PUV Modernization Program. Pero kung mga tsuper sa Cebu City ang tatanungin, nag-aalangan sila sa mga modern jeep. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Muling nausog ang deadline ng jeepney consolidation para sa PUV Modernization Program. Binigyan kasi ng another round of chance ang mga jeepney operators at drivers na mag-apply sa consolidation. Nagbunyi sa harap ng kamara ang mga operator at driver na kinausap ni House Speaker Martin Romualdez. Tiyempo kasi dyan ng magbaba ng bagong direktiba si Pangulong Bongbong Marcos. April 30 na ang bagong itinakdang deadline ng gobyerno para makapag-consolidate ang mga drivers at operators. Pagkatapos nito, di na raw talaga papayagan bumiyahe ang mga ayaw magpa-consolidate. Pero yan pa rin ang kinakatakutan ng mga driver. Hindi lang sa Metro Manila, pati na rin sa probinsya. Dito sa Cebu, ganoon din ang istorya. Takot na hindi makabiyahe dahil paano raw nila bubuhayin ang kanilang pamilya.
Matuloy yung phase out, hindi kami makapaaral ng yung mga anak namin. Kawawa yung mga buhay namin.
Umaasa pa rin raw sila na hindi na matutuloy ito. Lalo na raw na dito sa probinsya na ang mga daan ay matarik. Mahihirapan daw ang mga modern jeep akyatin ang mga matatarik at masikip na daanan dito.
Kaya yung mga modern, hindi pwede dito sa papunta ng Busay kasi paakyat. Eh, ganito sa mga old model nga garantisado na paakyat pupunta sa taas.
At kahit may extension sa application, hindi pa rin daw biro ang mahal ang presyo sa kada unit ng modern jeep. Karamihan ng mga tsuper at operator sa Cebu talagang iindahin ang bigat ng gastos makakuha lang ng modern jeep. Kaya patuloy silang umaasa na hindi ito matuloy at hindi sila mabaon sa utang. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.